Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
May buhangin. Tabi tayo dito sa gilid para ma-check ni Missus kung accurate yung uh, camera. Ta. Yeah, baby. Yan. Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, kasama na naman natin si Missus And another night ride tayo, no? Ikot-ikot ng Naga City. Maghanap tayo ng magandang gawin. Dito nga pala tayo sa Peñafrancia Avenue. Ito yung kahabaan ng Peñafrancia. Marami dito mga eskwelahan. Kaya napaka-traffic dito sa lugar na to. Hindi ako usually dumadaan dito, no? Kasi yun na nga, maraming um, estudyante na tumatawid. Matraffic kasi tigil ng tigil yung jeep, tricycle, ganun. Yung mga private vehicles na hinahatid yung mga estudyante. Kaya usually, ibang daan yung dinadaanan ko papuntang school dati, lalo na pa nung nag-i-school pa ako. Okay. So guys, since kasama natin si Missus, maghanap tayo ng magandang gawin. Oh, Black Riders. Noise. Since nandito tayo sa sentro, um, kasama natin si Missus, magandang uh, maglakad-lakad tayo sa plaza, no? Eto guys, ang plaza paggabi. So eto yung um, plaza dito sa Naga. Plaza Rizal. Sobrang daming tao paggabi. Kung makikita nyo, nadaanan natin yung mga kakanin, tuhog-tuhog, ganun. Meron pa dito sa parting ito. Ay, yan, parking. Ay, kas, eh, di kasya ang motor. Di kasya ang motor dyan. Doon na sa unahan. Medyo mahaba yung uh, Rusi Classic two fifty. Kaya kailangan mahaba rin yung space.
Sige, pwede na dito. Yep. Alright. Alright. Let's go. Alright. <laughs> Alright guys, so yun. Nakatapos lang namin maglakad-lakad sa plaza. Nag-snack na rin kami doon, no. Dati nung college ako, palagi ako nandyan. Kumakain nung uh, chicken skin. Oof.
Ngayon, ngayon lang naman ako nakapunta dyan. Ano nangyari? Napakadaming tao ngayon, no? Ah, Sabado kasi. Halos lahat ng tao nasa labas. Ganyan pag Sabado. Kung makikita nyo doon sa plaza, napakadaming tao. Doon sila nagpapalipas ng oras. So seventy pesos. Um, may manina, chicken skin, kikiam, tapos may drinks na rin, no? Uh, first time ko makalasa nung drinks na yon, dragon fruit juice. Hindi ko na record nung bumibili si Missus kasi sobrang dami ng taong bumibili. Nagkumpulan sila. Parang uh, patok na patok yung uh, juice na yon dun sa plaza. Masarap rin siya. Marami daw health benefits sabi nung poster. <laughs> Uy! Ikot tayo. Chismis. Chismis. <laughs> Chismosong driver. Iikot tayo para makita natin kung ano yan. <clears throat> Ayan. Ha? Nasiraan. Alright. So isa pa to sa mga pinupuntahan dito sa Naga. Parang park rin siya. Plaza. <laughs> Kakaibang plaza. May playground. <clears throat> Nangangamoy sunog. So yan, may mga tuhog-tuhog rin kakanin. Tapos may mga carts. Yan o, tuhog-tuhog dyan.
Archery and here is billiards.
May archery tas billiards. Ano? Tapos maraming upuan dito sa gitna. May mga restaurant rin sa palibot.
Dito na magtatapos ang ating video. Another date night, date ride with Missus Ngayon, pumunta tayo sa Plaza, Ra-, uh, Plaza Rizal, no? Sana na-enjoy niyo yun. Ako na-enjoy ko yun kasi na-miss ko yung chicken skin. Kung na-enjoy niyo tong video na to, please leave a like, comment, and subscribe at magkita-kita tayo sa susunod na video. Bye! Sogo! <laughs>
Hindi mo sabi na ito. May build na daw.